Ayan guys, yung isang ampon. Ayan. Dumating na. Kain naman siya. Kakain lang si Baka. Ayan. Siya naman yung kakain ngayon. Ayan. Ito mo dito. Ayan. Ayan yung aso ng kapitbahay. Isang inaampon ko, pinapakain ko. Ayan. Ayan. Ayan siya. Bakit nakatingin ka? Kumakain siya? Ayan mo lang. Hmm? Kumakain siya. Baka siya, bakit <laughs> hindi siya kumakain si Baka yun, oh. Ayan. Kumakain. Kain ka lang, uy. Tingin siya kung dumaan yung amo niya. Ayun na niya. Alis na siya. Wala na, alis na siya. Alis na siya, baby. Alis na siya. Ikaw, kakain ka? Ha? Hindi naubos yung pagkain nila, oh. Ah. So, ano? Ano naman ang plano mo sa buhay mo? Naiwan ka na nila. Gusto mo rin gumala? Nainggit ka? Ha? Nainggit ka? Yan yun, lagi niyang sinasamahan pag <laughs> hindi siya ano, nabantayan. Eh, dito yan lagi sa labas para pag may pagkakataon nga naman siyang sumabay, ayun, nakakasabay. Kaya lang, nakakabalik na yung kasama na siya, hindi pa. Naiiwan, kailangan pang sunduin, hanapin kung nasaan na. Ayan. Tingin-tingin siya, nakikiramdam siya, eh, oh. Nakikiramdam siya. Naghihintay lang ng pagkakataon na makasabay sa mga kapwa niya. Ano, di ba? Di ba na, bibi na? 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 Naghihintay lang ng pagkakataon, no? Ayan na. Kaliligo lang yan. Nagpuputik-putik na naman. Di ba? O, di ba? O, bakit ayaw mong uminom na naman? Ha? Syringe na naman natin yung tubig mo. Syringe na naman natin. Ayaw mo naman uminom na naman. Sinisrinse ko na lang yung tubig niya guys, pag ayaw niyang uminom. Sinisrinse na lang namin yan. Ayan ko ba dyan? Ano naman kaya ang ano nito? Tampo-tampo. Pag napagalitan. Puro kasi pusa. Ay.
Inggit na inggit siyang lumabas. Kanina, lumabas na naman siya. Nakalabas na naman siya. Sumabay na naman siya sa mga pusa. Ayun. Hinanap ko na naman. Sinundo ko na naman. Diyos ko. Na biglang mawala. Hindi malaman kung saan hanapin. Diba? Pa man din marunong umuwi mag-isa. Marunong mag-umuwi mag-isa eh. Kailangan pang hanapin. Kailangan pang sunduin. Pag inaway siya ng mga malaking aso dyan, kawawa. Diba? Oh, pag inaway ka dyan mga aso, kawawa ka. Hindi ka naman makalaban, maliit. Malaki sila. Hello. Diba? Kawawa naman. Tingin-tingin lang, tingin-tingin, tingin-tingin. Batang ayaw uminom ng ano. Ayaw talaga niyang uminom ng tubig.